Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Kayo ba ay malayo sa isa't isa ng partner mo? O L D R ba kayong dalawa? At bihira na lang siyang magpaparamdam o tumatawag sa'yo. At nagtaka ka na lang kung bakit ba siya nagkaganyan at biglaan ang hindi pagpaparamdam niya sa'yo. Gusto mo ba na siya ay magmamakaawa na tatawag sa'yo ngayon mismo? Yung talagang magmamakaawa siya na makausap ka? Kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napakadali lamang pong gawin at ito'y napaka-epektibo basta magtiwala ka lang. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. At sa ibaba, isulat mo rin ang kanyang contact number o kahit na anong contacts na meron ka sa kanya. At pagkatapos, kumuha ka ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi balatan, at ilagay mo muna ito sa papel na sinulatan mo. At hawakan mo ang papel at ang isang butil na bawang, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ngayon mismo ikaw ay magmamakaawa na makausap ako. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pwede mo rin dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos mo nang ibulong itong spell, ay balutin mo lamang ang bawang. At pwede mo itong ilagay sa bulsa mo, sa wallet mo o di kaya sa bag mo. At pwede mo rin itong ilagay kung saan nakalagay yung cellphone mo. Basta dalhin ito kahit saan ka man magpunta. At itago o dalhin ito hanggang kailan mo gusto at paniguradong siya ay magmamakaawa na tatawag sa'yo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.